Ito nga yung maganda kapag may sarili kang tanim ng mga gulay-gulay kasi nga hindi mo na kailangan bilhin pa yung mga pangsahog o pang, ano ba yun Tagalog? <laughs> Basta yung panghalo sa mga isda, sa karne. So ngayon nga magluluto kami ng sinigang na hipon at nautusan ko nga manguha ng mga gulay yung anak ko dyan. So buti na lang meron akong tanim ng talong, okra at saka sitaw. So hindi niya nga makuha-kuha yung bunga ng talong kasi meron nga langgam sa puno. Kaya nga medyo inalag niya muna yung puno ng talong para nga bumaba yung mga langgam. Kaso nga lang talagang masyado siyang marami. At ewan ko nga ba bakit pinapamahayan ng mga langgam na pula yung mga puno ng talong na yan. At eto na nga, nakuha niya na yung talong na kinukuha niya at naghanap pa nga siya ng iba dyan para nga madagdagan naman yung panlagay na gulay sa sinigang na hipon. At kunti lang talaga yung bunga ng talong na yan kasi sino ba naman ang dadami yung bunga kung araw-araw kong kukuhanan ng bunga. Hindi nga siya masyadong lumalaki kasi nga ganun ako ka-obsessed manguha ng gulay. Naku mga bi, ganun talaga yung purpose ko para hindi na talaga ako bumili ng gulay. Kaya kahit medyo lumalaki-laki siya ng konti, kinukuha ko na talaga siya. At dahil nga meron pa naman bakanting mga lupa na pwede kong pagtaniman, naisipan ko na nga itanim yung mga talong at mga sili na nabili ko doon sa labas para madagdagan naman yung mapagkukuhanan ko ng gulay. At para mas madami yung makukuha nating bunga at makapag-share naman tayo sa iba.
At syempre, at dito naman nga tayo sa parteng okra. Hindi ko alam bakit naglalagasan yung mga dahon niya dyan at konti lang talaga yung bunga niya. Dati nga namamroblema ko baka sobra-sobra yung mamunga yung okra na to.
Pero as usual mga Maricakes, na expectation versus reality na naman tayo for today's video. Pero alam niyo ba, very thankful talaga ako kay God kasi binigyan niya ako ng mga gantong blessing kasi hindi na ako kailangan bumili pa ng mga gulay. At alam niyo ba, kung wala lang talaga akong trabaho, pag-iigihan ko talaga yung pagtatanim niya kasi nag-e-enjoy na nga talaga ako, lalo't namumunga na talaga sila. O diba, ang galing ng anak ko, sipag-sipagan yarn. Ganun pala yung technique pag gusto mong sumunod yung anak mo, sabihin mo lang i-video mo.
See?
Very effective. Pero hindi ko maintindihan ba't kailangan guntingin pati yung sitaw. O diba, ang dami ko reklamo pero hindi naman ako tumutulong. <laughs> Ang totoo, karga-karga ko talaga yung anak ko dyan, kaya nagvi-video muna ako. Pero syempre dahil hindi ko nga matiis, ako na nga nanguha ng ibang sitaw kasi nga hindi ko talaga nagugustuhan yung ginugunting yung sitaw.
Pero
Ang tagal niyang kunin be, parang mapuputol pati yung puno.
at
Habang nangunguha nga ako ng sitaw, naisipan ko na mas dadamihan ko pa talaga yung tanim ng sitaw dyan para mas marami yung bunga, the more the merrier, at makapag-share tayo ng blessing sa iba. At dito nga meron kami nakitang patola at mas masarap nga to sa miswa. Syempre kukunin na namin yan, baka tumigas na naman at hindi na naman namin magulay yan. At pagkatapos nga makuha yung patola, sabi ng anak ko, kunin na din daw namin yung ampalaya kasi nga baka mabulok na naman. So ayun nga, kinuha niya na yung bunga na nag-iisa doon sa may taas. O diba, meron na kaming gulay at kung mapapansin nyo, kunti lang talaga siya, pero alam nyo ba, mahal na kung bibili niyo sa tindahan. At syempre, hindi kompleto ang sinigang kapag walang patis na may sili, kaya nanguha siya ng siling labuyo, kahit hilaw pa. At syempre, dahil siya ngayon nanguha ng gulay, lulubos-lubusin ko na siya na din yung pinagluto ko ng sinigang. At maniwala man kayo sa hindi, marunong na siya magluto, be. At ito nga yung nakaka-proud dito sa anak ko na to kasi last year marunong na siya magluto at ngayon ten years old na siya, madami na siyang alam na lulutuin. At syempre, hindi makukumpleto itong video na to kung hindi titikman ng talakerang nanay. Kaya thank you for watching until my next video. Bye!